Mao na pusaw, Bel? Para baboy? Daghan mi gid na, Roy. Kusog mo ka ang baboy na, Roy. Ha? Ang pusaw? Oh? Mura ra pud sa gabi, no? May kay sumuka ang baboy pud aning unay pusaw. Ah, libre na kayo ang baboy ini. Hindi na kayo gasto og feeds kay naalam man niya. Pusaw. Among ka? Magibilin din mo sako nimo? Ano yung mga lasang pa dire, guys? Ah, mga busing, lasang pa ni dire mga busing. Oh, nanguha sila og pusaw. Ay para daw ni sa baboy. Latan daw ni sa gulag tahop, sa gulag page. Okay na daw kayong baboy ani. Sa kanang backyard lang siya nga baboy daw. So kato daw mga hybrid pod nga baboy. Po daw mosilbi kay kuan pod daw kanang muminos pod ang tubo, pero backyard lang. Oh, mo na ni siya ang mga pagkaon sa una, mga karaang mga namuhi ay kining pusaw. Mura ra pud siya gabi. Oh. Ano yung dahon? Ano yung dahon niya, mga busing? Oh, mura ra pud gabi. May pusaw dai ni. Mo ni ahang kuan. Ni. Pangputol lang siya, wala sa ibta kay mutubo rin pud siya balik. Hindi siya mapuo. Hindi siya mahurot kay mutubo rin siya balik, putlo naman ang ibabaw. Tama ni oh. Putlo na punuan. Ang punuan niya nara pod oh. Mutubo ra pud ni siya. Di gyud siya mapuo, di siya mahurot. Kay